Tulog yun, anesthesia, nandito sa dibdib niya. Oh. Ah, kaya ganyan ganyan nagkahaba.
Napakalupit talaga ng pogi kong insan mga idol. At ang pogi kong tito, malulupit. Sanay na sanay manira mga idol. Ganong kalupit yan mga idol. Poging pogi na, malulupit pa. Ayan mga idol, ang pogi kong insan mga idol. Malupit na malupit talaga yan. At poging pogi yung insan ko mga idol. Magaling talaga ito manira mga idol. Magaling.